Kahapon, nagbahagi si Luka Dončić ng isang pahayag na maaaring magdulot ng pagkabigla sa mga tagahanga ng Los Angeles Lakers. Ngunit bago iyon, isang makasaysayang pangyayari ang nagawa ni LeBron James, naabot na niya ang limampung libong career points sa kanyang propesyonal na karera. Sa nakaraang laro, nagtala siya ng thirty-four points, eight rebounds, kasama ang six assists, na nagpakita ng kanyang patuloy na dominansa sa larangan. Sa kanyang post-game interview, binanggit ni LeBron na hindi lamang ito tungkol sa puntos, kundi pati na rin sa kanyang dedikasyon at pagmamahal sa larangan ng basketball. Ayon kay LeBron, ang unang pumasok sa kanyang isip ay kung paano niya naabot ang kanyang kasalukuyang estado. Mula sa kanyang pagkabata, ang basketball na ang kanyang buhay. Ito ang kanyang pangarap na makapaglaro sa pinakamataas na antas at mag-enjoy sa bawat sandali ng kanyang karera. Para sa kanya, ang maabot ang ganitong milestone ay isang malaking karangalan at patunay sa kanyang pagsisikap at pagtitiyaga. Hindi biro ang makapagtala ng limampung libong puntos sa isang karera. Sa katunayan, hawak pa rin ni LeBron ang titulo bilang all-time scoring leader sa N B A, isang tagumpay na kahit si Luka Dončić ay humanga. Ayon kay Luka, ang makita si LeBron na patuloy na nag-e-excel sa kabila ng kanyang edad ay isang bagay na mahirap ipaliwanag, isang tunay na inspirasyon para sa lahat ng manlalaro. Bukod dito, binanggit din ni Luka Dončić na unti-unti na niyang nararamdaman ang koneksyon sa kanyang mga kasama, lalo na kay Jaxson Hayes. Ito ay isang magandang senyales para sa kanilang koponan dahil mas nagiging epektibo ang kanilang chemistry, partikular na sa loob ng court. Sa kabilang banda, ibinahagi ni J J Reddick sa kanyang post-game interview na alam ng Lakers ang kahalagahan ng three-point shooting sa kanilang laban kontra New Orleans Pelicans. Dahil sa matinding depensa ng Pelicans, nagtala ang Lakers ng season high na limampu't dalawang three-point attempts, na nagresulta sa tatlumpu't anim na puntos. Ipinakita nito ang kahusayan ni Reddick bilang isang coach, lalo na sa kanyang kakayahang mag-analisa at magplano ng epektibong estratehiya. Marami ang nagduda sa kakayahan ni J J Reddick bilang head coach ng Lakers, lalo na't ito ang kanyang unang pagkakataon na mamuno sa isang koponan. Gayunpaman, patuloy niyang pinapatunayan na kaya niyang pangunahan ang Lakers patungo sa playoffs, sa kabila ng kanyang limitadong karanasan bilang coach. Malaki rin ang naging kontribusyon ni Luka Dončić sa Lakers. Sa nakaraang laro, nagtala siya ng tatlumpung puntos, eight rebounds, at fifteen assists, na nagpakita ng kanyang kakayahang magdala ng koponan. Ang kanyang magandang laro ay nakatulong din sa iba pang miyembro ng team, lalo na sa bench unit, na nagtala ng apatnapu't tatlong puntos. Isa sa mga pinakamalaking benepisyaryo ng magandang laro ni Luka ay si Jaxson Hayes, na nagtala ng double-double na labinsiyam na puntos at ten rebounds. Patuloy na umiigting ang koneksyon ng dalawang manlalaro na nagpapakita ng magandang senyales para sa Lakers. Bukod dito, malakas din ang depensa ng Lakers, lalo na sa mga kontribusyon nina Jared Vanderbilt, Dorian Finney-Smith, at Gabe Vincent. Si Vanderbilt, sa partikular, ay nagpakita ng solidong depensa sa kanyang twelve points, eight rebounds, two blocks, at isang steal.
Ayon kay Jared Vanderbilt, handa siyang magbigay ng extra effort para sa koponan kahit na siya ay isang bench player. Kahit wala si Anthony Davis, nagawa pa rin ng Lakers na dominahin ang kanilang mga kalaban sa pamamagitan ng matibay na depensa. Sa kasalukuyan, ang Lakers ay may record na tatlumpu't siyam na panalo at dalawampu't isang talo, na naglalagay sa kanila sa pangalawang pwesto sa Western Conference. Ang susunod nilang laban ay kontra New York Knicks. Ano ang masasabi ninyo sa kasalukuyang estado ng Los Angeles Lakers? Kaya na bang magkampiyon?